Good morning, good morning, good morning. May duty na ang person. Naa na ko diri sa Isis Farm. Musulod na ko sa gate. Kuyaw niya itong mga gwardiya diri. Di jud ka pwede makasulod kung di tan-awon imong nawong. Kinahanglan imong nawong kumpleto jud daw. Tara. Tara ko, salamat kayo, bossing. Ari na ko diri, mga lods. Good morning, te. Good morning po daw. Ingon ni ante. Tara. Let's go. Gilaag ta mo diri sa Aces Farm. Nindot kayo ang farm namo diri. Kompleto ni. Oops, naa diri ang mga sakyanan nila nagparking parking. Muagi ko. Agihan kay op diri na hapit na ko moabot. Diri ang ako ang adtuon. Oops, musulod na ko sa mansion. Kwartahan kayo ning iya siguro ani. Siguro kay kumpleto man ang balay. Oops, naa diri ang isa ka gwardiya. Nagpaabot ni siya sa iyang kauban nga mo-out na ni siya karon. Na apo diri lingkuran ako diri, relax ako.
Wow.
Lingkuran kay murag gikapoy. Mag-ilis ko taod-taod para mag hinlo ko sa sakyanan. Mao ni perminti taga adlaw. Sige kog hinlo kay para ang atong amo malipay. Ug naa ako diri, adtuon na nako kay hugaw kay ang nawong sa sakyanan. Tanawa, abog-abog na. Hinlo ni ron. Oops, hit ning hinlo sa akong sakyanan.
Wow.
Day, ilaha day. Op, ato ning hinluan para smiling atong amo. Para paglingkod, sinaw.
Wow.
Hastang sinawa na ni. Mao ni. Oh, relax na ko. Oops, nana, nabot na ang iyahang ka relibo nga guard. Uy, nagpagwapo. Nagpa-cute in taon siya. Iri, namahaw sila. Panampit po din taon mo kaon kay ako walay pamahaw. Oops, kani. Uy, kalami sa mga sudan ninyo. Panghatag pod mo.
Kakapal ang mukha nyo.
Oh, good morning, good morning, good morning. May duty na ang person. Naa na ko diri sa Isis Farm. Musulod na ko sa gate. Kuyaw niya itong mga gwardiya diri. Di jud ka pwede makasulod kung di tan-awon imong nawong. Kinahanglan imong nawong kumpleto jud daw. Tara. Tara ko, salamat kayo, bossing. Ari na ko diri, mga lods. Good morning, te. Good morning po daw. Ingon ni ante. Tara. Let's go. Gilaag ta mo diri sa Aces Farm. Nindot kayo ang farm namo diri. Kompleto ni. Oops, naa diri ang mga sakyanan nila nagparking parking. Muagi ko. Agihan kay op diri na hapit na ko moabot. Diri ang ako ang adtuon. Oops, musulod na ko sa mansion.